Hello mga idol, for today's video, mayroon naman tayong electric fan dito mga idol. Ito yung electric fan natin mga idol ay standard to mga idol, no? Ang sabi ng customer natin mga idol ay umuugong lang daw. Try nga natin mga idol. I-unplug natin, ay pa-plug natin dito. Tapos try natin. Ayan, umuugong nga lang siya mga idol, oh. Tinignan ko yung ano, ayan, hawakan natin yung likod mga idol. Umuugong lang. So matigas siguro to mga idol yung kanyang LC. Open lang natin to mga idol para malaman natin kung talagang totoo yung sabi ng ating customer. Iipit siya, ay oo nga mga idol, oh, matigas. Ayan mga idol. So hindi siya free wheel mga idol, no? Hindi siya naka free wheel. So matigas nga siya mga idol. Ang sira niyan mga idol ay palitan natin ng shafting mga idol. Ito yung shafting, oh. Palitan natin ng bago. Tapos yung kanyang bushing. Siyempre para hindi na mag-back job yan mga idol. Kasama yan. Shafting and bushing. Ito yung bushing niya mga idol. Ayan. Bago yan. Yan bago. Ayan. Pati yung shafting niya bago. Ayan. So hanggang dito lang mga idol. Yun ang papalitan natin mga idol. Ayan mga idol. Tanggalin natin lahat to mga idol para mabuksan natin to dito mga idol, makita natin, no? Tanggalin na natin yan. Ayan, mga idol. Yun. Tabi lang natin yan mga idol. At ito mga idol, to. Hatakin nyo lang to mga idol. Tapos yung mga nakatornilyo mga idol. Yan mga nakatornilyo. Para makita natin yung pinaka ano niya. Ayan mga idol, ang dumi oh. Ang dumi mga idol, di ba? Ayan mga idol ah. Babaklasin kasi yan lahat mga idol para makuha mo yung pinakaloob niya. So ito siya mga idol oh. Ayan, dumi mga idol. Tsaka matigas oh, matigas. Tatanggalin din ito mga idol. Lahat.
Lahat ng mga tornilyo para mahugot. Kasi hindi siya mahugot mga idol pagka nandyan pa yung mga tornilyo na yan. Ayan siya. Hindi kasi tayo nakabili ng, bibili pa tayo ng gamit mga idol, yung <clears throat> pabarena mga idol na Phillips screw. Yun ang mas maganda mga idol para mapabilis yung pagbukas natin ng tornilyo, no? Yan, oh. <clears throat> Pag nabuksan na yung apat na tornilyo mga idol, mahuhugot na tong kanyang pinaka-housing. Kasi andito yung bushing. Yan. Hugutin lang siya. Yun mga idol, oh. Hugutin lang siya dahan-dahan mga idol. Ayan, matigas na nga siya mga idol, oh. Tigas. Yun. May tama na siya mga idol. Ay, yung bungad lang mga idol. Pwede pa pala ito mga idol. Adjust lang natin mga idol, no? Adjust lang natin. Kahit hindi pa pala siya palitan mga idol ng ano, bago. Kailangan. Idol, pwede pa pala siya mga idol kahit hindi pa natin palitan ng bago mga idol. I-adjust lang natin to dito kasi mayroon pa siyang space, oh. So mga idol, pwede pala siya. I-adjust lang natin siya dito, no? So pukpukin natin mga idol. Martilyuhin natin. Iusod lang natin to mga idol dito. Mayroon pa siyang space. Kita ba siya mga idol? Pwede pa pala siya mga idol kahit hindi siya palitan ng shafting. Kahit hindi muna natin palitan pala ng bago. Kasi ito lang ang may problema mga idol. Itong bushing na to, ito lang papalitan natin. No? So yan mga idol, in-adjust na natin ang magiging ano niya. Punasan natin para makita natin mga idol. So ayan mga idol, pwede na siya.
Ayan mga idol, oh. Okay na siya mga idol. Kaya lang siya ano mga idol kasi meron siyang parang kain mga idol, oh. Meron siyang parang guhit. Kita ba? Yan oh mga idol. Yan mga idol, kailangan ma-adjust lang yan. Okay pa naman siya dito mga idol, kaya hindi muna natin siya palitan. Tatagal pa to mga idol. Hindi to basta-basta magbabak dyan, basta palitan lang natin. Ito lang papalitan natin mga idol. Itong ano na to. Itong sa bungad niya mga idol. Idol, pagpalit ng bushing mga idol. Tuktukin na lang dito siya mga idol. Dito para lumabas. Para lumabas yung bushing. So yan mga idol, saglit lang. Oh, tanggal na siya mga idol. Ito yung papalitan natin mga idol. Ito yung papalit natin. Isa lang kasi pwede pa naman yung kabila, no? So tutuklapin din natin yan para maano siya. Medyo mahirap lang talaga mga idol. Kailangan lang talaga ng tiyaga. Tiyaga lang talaga para maibalik yung ano niya. Ayan. Ayan mga idol. Ayan. Balik lang natin yung kanyang korte mga idol kasi ito yung iba, ano natin, ilalak natin dito. Tapos lagyan na rin natin ng langis yan. Ito ang ating langis mga idol, yung pang motor mga idol, pinag-change oil ano. Pwede pa yan, huwag natin itapon yan. Paglagay na mga idol dito. Ito mga idol, yung may parang foam dyan mga idol. Yan yung lalagyan mo ng langis. So yan. Lagyan natin yung bagong bushing. Ito ang bagong bushing mga idol. Lagay na natin. Tapos yung kanyang lock, siyempre. Tapos, pukpukin nyo lang yan mga idol para pumasok. No, hindi kaya diinan, diinan lang, padiin lang.
Pasok nyo lang ito uli mga idol para medyo mahirap lang talaga siya mga idol magtanggal, no? At magkabit, magbalik nito. Medyo mahirap lang talaga. Pero kailangan mga idol yung tiyaga. So mga idol, ganun lang mga idol. Yan mga idol, pupush nyo lang mga idol ng flat screw. Push nyo lang para pumasok yung ano, no? Push. Push nyo lang mga idol. So ayan na mga idol. Pupush nyo lang siya. Push nyo lang para pumasok yung ano, yung bushing. So ito na mga idol. Hindi natin pinalitan ng ano, bushing lang yung pinalitan natin mga idol kasi pwede pa tong kanyang shafting. Sayang naman, magagamit niya pa to. So ayan mga idol, balik na natin. Para matesting na natin mga idol. Ito mga idol ha. Balik. Kung gaano, paano nyo binaklas mga idol, ganun rin ang pagbalik ha. Ayan o. Oh, so, ayan mga idol. Ayan. Lagyan natin ng tornilyo para matesting. Para matesting siya mga idol. Kahit dalawa lang muna para pang testing lang naman. Pag-testing lang naman siya mga idol. Tapos, ang pag-align niyan mga idol, tinutuktok din yan mga idol. Para maano siya yung align niya. Tinutuktok lang yan mga idol para yung alignment niya. Para maano yung alignment niya. Magagamit pa yan mga idol. Ito, lagay natin yung kanyang lock washer ng ano, ng LC. So yan, lock washer ng LC. Tapos yung LC lagay natin para matesting natin mga idol. No? Para matesting natin mga idol. Ayan.
Ayan mga idol. Testing natin yan mga idol. So, saksak natin. Ayan. Ayan mga idol. Saksak, plug natin mga idol yung kanyang ano, plug. Plug natin. Tapos testing natin kung okay ba yung ginawa natin. Ayan. Ayan mga idol. Kung okay ba yon. Pihitin natin ito mga idol. So ayan mga idol, oh. Oh, di ba nagamit pa siya mga idol. Kasi hindi pa naman siya, wala pa namang tama dito mga idol yung shafting na sinasabi nga natin, no. So ayan na mga idol, oh. Okay. Bye. So maraming salamat mga idol, hanggang dito na lang.